Hello mga kacharis! Welcome back ulit sa ating paggawa ng ice candy. Itong gagawin na natin is buko pandan. Ito nga pala ay cornstarch at saka food color pa lang. Ayan, may magja-judge na naman dyan. Ay, cornstarch lang. Huy, wag ganun. Lalagay na ako ng Alaska Evap. Isang lata yan. Tapos, Jersey, buko pandan. Yung mga ginamit ko mga kacharis, isang lata din yan ha. Hindi yan sponsor. Ayan o. Tigi, isang lata yan. Isang rice cooker lang to. Siyempre, nilalagyan natin ng cornstarch para pampalapot. Ano natin yan mamaya ng, tawag doon? Kutsara kasi sayang. Tapos, meron na din ako ditong buko na naka-prepare na. Inano ko na to mga kacharis. Tawag doon, yung blender ko na siya. Ayan o. Isang buko din yan. Ayan. Tapos, mix-mix natin. Ooh, she. Ganyan po ako gumawa ng buko pandan flavor na ice candy. O, diba? Malapot siya. Para pag nagano yung ice candy, hindi siya parang yellow kagatin. Creamy pa rin siya. Nahalo ko na siya mga kacharis. Mag-add tayo ng 1/4 na asukal. Siyempre, tansya-tansya lang kasi baka sumobra yung tamis. Mix, mix, mix. Katatapos ko lang mga kacharis pag ano ating ice candy. At meron ako ditong natira. Super dami kong ginawa kasi maraming bumibili at meron pa rin dito.